Hi guys! So kahit may lagnat tayo, dapat tuloy pa rin yung panloloko natin kay Papa. Wala tayong magawa eh. Siyempre, habang nagpapagaling ako, may nakita ako dito sa may TikTok. Yung, napanood nyo na ba yung palabas na Smile? Napanood na namin ito last week eh. Nakakatakot sobra. Pero ito, ito. Nakita ko siya. So gugulatin natin si Papa. <laughs> Magpapabati lang tayo sa kanya. Tapos, ewan natin kung ano magiging reaction niya. Kaya let's go! Samahan niyo ako! Okay?
Ano pangalan?
Pabati nga daw.
Ha?
Jenny Encarnacion.
Ah. Ay!
Teka lang, oh, ito.
<laughs> Hi, Jenny Encarnacion. Sana sa magandang kalagayan. I hope.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Putang ina mo! Putang ina mo! Putang ina mo! Ano yun? Putang ina mo! Ano yun? Putang ina mo! Ano yun? Ano yun? Ano yun? Putang ina to. Gago! Ang ina mo! Putang gago! Putang ina to. Putang Ayop kayo ah. Tang ina kayo ah.
Tira mo ka. Tira mo ka.
Hindi na! Ayoko na! Tang ina ka!
Tira mo ka.
Hindi na! Ayoko na! Tang ina ka! Jimmy Carson ka na!
Mag-hi ka, mag-hi ka.
Hello! Tapos lalabas sa ano ko, gago, putang ina ka. Tapos lalabas sa ano ko, gago, putang ina ka. Tang ina nyo! Wala ka na kung ano naman pinagagawa nyo. Tang ina, wila ko, putang ina, wila ko, putang ina dito ako.